Ngayong buwan ng Feb-ibig, naging tradisyon na rin at nakasanayan nating magbigay ng mga regalo katulad ng tsokolate, bulaklak, pati na din mga teddy bear. Sa katunayan, pati na rin ang mga cute na fur babies ay ipinangririgalo na rin. Ngunit paano kung ang kilig at sorpresa kapalit ang kapakanan ng mga munting nilalang na walang kamalay-malay kung ano ang magiging kahihinatnan nila sa bago nilang tahanan? Panoorin po natin ito. Ngayong buwan ng pag-ibig, kanya-kanya tayo ng plano para ipagdiwang ang okasyon. Bukod sa romantic date, isa pa sa nakaugalian natin tuwing Valentine's Day ang pagbibigay ng regalo.
Kilala po ang mga Filipino na mapagbigay and hospitable. So I think yun po yung naging ano po nila, kaugalian na nagbibigay po sila during, especially po ng Heart Month. Gusto ko po mostly mga chocolates po and anything sweet po kasi mahilig po talaga ako sa mga sweets.
Nagbibigay po ng gifts dahil sinushow po yung appreciation, yung affection po sa isa't isa at yung paano po how much you care for the person you love po.
Napakasarap at napakasaya sa pakiramdam kapag nakatanggap ka ng regalo, lalo na at kapag matagal na matagal mo nang wish sa buhay mo na makatanggap ka ng the best gift para sa sarili mo.
Mula sa mga tradisyonal na regalo gaya ng bulaklak at tsokolate hanggang sa mga mamahaling gamit. Pati na nga ang alagang hayop, ginagawa ring gifts.
And one time, yung co-teacher ko lumapit sa akin. Sabi niya sa akin, "Ma'am, meron akong ibibigay sa'yo." Ano naman yun, ate? Pusa. Hinatid na sa classroom ko yung pusa. Grabe, yung parang feeling ko, iiyak ako sa tuwa na tumayo yung mga balahibo ko.
Actually kasi talaga, sa jowa ko 'to binigay. Binigay sa kanila 'to, matagal na eh. Kasi ano 'to, 8 years old na siya. Hanggang sa, yun nga, nagkaroon na ng mga anak.
Kapag nag-gift ka po ng pet, it's a living thing po. So parang it's a very big commitment po na magbigay ka po ng isang alaga sa isang tao. It's a sign po na you show much love po sa tao kasi you're giving commitment po sa isa't isa.
Usually po, nagreregalo ko po ng pet sa mga taong kilala mo na. And I think po, yun po is yung tiwala na meron kang tiwala sa kanila na kaya nilang alagaan yung pet.
Kung may binigyan kayo ng bagong dog or cat or any pets, it's best na dalhin nyo sa nearby veterinarian nyo or veterinary clinic para ma-check physically if there's something wrong about it.
Ang problema ay kung hindi ito maiging pinagplanuhan at hindi naman ito hiniling ng pinagbibigyan.
Especially to the first time na pet owners, it can cause anxiety, especially if unprepared. At the same time, if the pet owner is not a pet lover and hindi siya financially capable. By proper educating the pet owners from their diet, vaccinations, paano mag-alaga, paliguan, yung mga simpleng bagay na gano'n kasi para tayong mag-aalaga ulit ng baby.
Kung minsan ang kapalit na kilig at sorpresa ay ang kapakanan ng mga kawawang nilalang. Walang kamalay-malay sa maaari nilang sapitin sa bagong among posibleng hindi pa o hindi naman handa sa malaking responsibilidad ng pet ownership. At ang pagkukulang sa kahandaan, maaari raw mauwi sa pag-abandona.
Dapat i-check natin yung lugar nung pagbibigyan natin kasi especially kapag nakatira sa condo, <laughs> bawal yung pets or kapag maliit yung space, syempre hindi tayo pwedeng basta-basta na lang kumuha ng large breeds na mga dog or cats, ganun, or mag-alaga tayo ng marami. At the same time, kung pet lover ba sila, kasi baka mamaya hindi naman sila pala mahilig sa pets.
Ang dating napiling handog sa ngalan ng pag-ibig, sa huli, siya pa palang mapagkakaitan nito. Ang pagreregalo ng mga alagang hayop ay hindi natin ini-encourage. Bakit? Eh kasi nga, baka hindi naman handa yung ating pinagbibigyan. Napakalaking responsibilidad ang pet ownership. Baka yung pinagbigyan mo, baka wala naman siyang capacity, no? Baka wala itong enough resources para dalhin ang kanyang alaga sa isang veterinaryo pag may sakit. Baka hindi niya afford bumili ng tamang pagkain para sa binigay na alaga. Baka naman ang bahay niya ay hindi rin ready at baka ikulong lamang ang mga aso or pusa. Isa lamang po yan sa mga kinukonsider natin kung bakit hindi dapat ibigay na regalo ang ating mga alagang aso at pusa. At ito pa, baka naman hindi rin siya handa sa oras. Alalahanin natin ang pag-aalaga ng hayop or pagkakaroon ng pet. Kailangan meron tayong oras sa kanila upang mailabas natin at maehersisyo at mabigyan din natin ng tamang pagkalinga na sinasabi natin. Ang pagkupkop ng hayop kung may kaakibat na wastong paghahanda at malasakit ay tiyak na mapapalalim, mapapatibay at mapapatamis sa mga relasyon. Ang pag-aalaga ng hayop ay may kaakibat na malaking responsibilidad na kailangan nating malaman at paghandaan.
Dahil hindi lamang tayong may kwento, pati na rin ang ating mga alagang hayop. Ako po si Attorney Heidi, magkita-kita tayong muli sa Sabado dito sa Hayop sa Kwento.